Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Pace Analyzer. Ang Pace Analyzer ay isang gabay sa karera na mabibili online sa halagang 20 pesos. Ito ay naglalaman ng pinakamahusay na performance ng bawat kalahok mula sa kanyang huling anim na takbo. Ang ipapakita ko sa inyo ay isa lamang sa maraming paraan ng pagbasa nito. Para makita ninyo kung gaano kaepektibo ang paggamit ng Pace Analyzer, gagawin nating halimbawa ang ilang karera na naganap noong Mayo 15, 2024. Magsimula tayo sa ikaapat na karera. Kahit may mga tips ang programang ito, mas mainam kung ikaw mismo ang mag-a-analyze ng karera gamit ang mga data dito. Ang isa sa pinakamadaling paraan ng paggamit nito ay ang pagtingin sa best time at days columns. Ang unang titingnan natin ay ang column na days. Ito ang bilang ng araw na nakalipas mula nang naitala ng kabayo ang kanyang pinakamahusay na performance. Kahit gaano kaganda ang performance, mahirap itong maulit kapag matagal na itong naganap. Sa pagpili natin ng pinakabagong performance at ang naitalang pinakamahusay na oras ay magiging basehan natin sa pagpili ng mga contenders. Makikita natin na ang pinakabagong performance ay 26 na araw na ang nakalipas. Ang mga kabayong ito ay sina Keep the Jade at Daginding. Ngunit ang dalawang kabayong ito ay hindi pumasa sa pinakamahusay na oras dahil hindi ito naka-green at kahit na ang ratings nila ay hindi pumasa. Kaya pipili tayo ng susunod na pinakabagong performance na 45 araw na nakalipas na naitala ni Heaven and Earth. Sa pagpili ng makakatunggali ni Heaven and Earth, pumili lamang ng isa o dalawang kabayo na mas mataas ang rating o mas mabilis ang pinakamahusay na oras na naka-green ang days. Dito makikita natin na si Raksa Bago ang kanyang immediate contender, pati na rin si Tokyo Tokyo Rumba. Ang numero 7 Heaven and Earth ang nanalo sa karerang ito at pumangalawa naman si Raksa Bago. Ang Pace Analyzer ay may built-in na computer-generated na betting tips. Palagi ko kayong pinapaalalahanan na bagamat magaganda ang tips ng ating mga racing guides, mas rewarding pa rin kung kayo mismo ang mag-a-analyze ng mga data. Isang magandang halimbawa nito ay ang race number 5 na naganap sa kaparehong petsa ng race na una nating na-analyze. Kung ia-apply natin ang unang paraan ng pagpili ng mga contenders, makikita natin na sina Express Lane at Sun Moon Lake ang may pinakabagong best performance sa loob ng 19 at 25 araw.
Sa pagkakataong ito, hindi tayo makakapili ng may mas mataas pang rating o mas magandang best time dahil ang ibang katunggali ay hindi pumasa sa number of days at hindi naka-green. Kaya ang magiging contenders natin dito ay sina Sun Moon Lake, Laughing Inside, Express Lane, at Cool Mom. Sa karerang ito, nanalo si Sun Moon Lake at pumangalawa naman si Express Lane. Narito naman ang Race 7 ng araw ding iyon. Makikita ninyo na ang mga naunang analysis natin ay uugma rin dito. Hindi nag-perform si I Tell You kahit na siya ang pangalawang paborito sa bentahan. Sa halip na segundo ang dehadong si Pendant at pumangatlo naman si Bonnie Avenue. Nanalo dito ang first favorite na numero 3 na si Valued Friendship. Ang Pace Analyzer ay may maraming data na magagamit ninyo para mag-analyze ng mga karera. Ang ipinakita ko sa inyo ay ang pag-analyze batay sa pinakabagong o pinakamagandang performance na posibleng maulit ng mga kabayong magtutunggali. Sa pag-a-analyze, mahalaga na bumalik kayo o magkaroon ng sariling post-analysis pagkatapos ng karera para masanay kayo sa paggamit ng Pace Analyzer. Ilalagay ko ang link sa description kung paano kayo makakapunta sa aming Facebook page kung gusto ninyong mag-avail ng Pace Analyzer.